Hello, hello, hello guys. Magplantsa muna ang lola. Quick live lang guys. Mag, mag ano lang tayo guys sa uh, matapos lang ang ilang piraso kong plantsahin guys. Hello, kumusta mos amigos? Kumusta po kayo? Plantsa ako ng mga ito guys, tapos na to guys. Maganda sana mag meron akong ano wireless microphone, gamitin ko kaya. Hello, hello, hello mga kabayan, mga subscriber, mga non-subscriber. Please subscribe my YouTube channel. Try natin guys yung where, ano ko microphone, microphone wireless from Temu. Hala kung hindi lobat. Kasi pag lobat din siya, hindi siya, ay, parang lobat. Yung lobat siya guys. Maya maya guys, uh, itry ko siya. Kasi lobat siya. Kumusta mo? Si ano natin pala, nag-ano ako. Hello, hello mga idol, mga friend-friend, mga kababayan. Kumusta? Mas malapit ang Pasko. Na? Baka super lobat siguro to. Kasi pag hindi siya lobat, magre-green yan eh. Ayun, wala. Hindi siya nag-green. Super lobat talaga siya guys.
Hayaan muna natin. Hello! Hello, nag-iisang viewer. Shout out sa'yo. Plantsa lang ang lola, guys. Naisipan ko lang mag-live, guys. Sabi ko mag-try ako mag-live sa YouTube. Hello po, shout out. Salamat sa pagdaan sa live ko. Plantsa-plantsa lang po. Thank you, thank you sa dumaan. Shout out sa inyo. May dumaan kayo na tatlo. Thank you. Live ba ako? Live ba ako? <laughs> Salamat po. Ano kaya kung naririnig ako kasi may pinasa ko kasi yung ano eh. Yung sa ano ng microphone. Ano po? Ayun. Hello, hello, hello. Parang ano pa siya. Parang lubat pa. Hello, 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 hello. Tanggalin ko muna to, guys. Thank you sa nag-iisang viewers. Salamat po sa pagdaan sa live ko. Thank you. Tanggalin ko yung, itry ko yung, bumili ako guys sa Temu ng ano, ng wireless microphone, yung pang vlog. Kaso lubat. Lubat siya guys, ito oh. Ayun, sinasaksak ko pa. Isipan ko mag-live. Isipan ko lang guys mag-try. Mag-try ako mag-live. Hello po! Welcome to my vlog. <laughs> Welcome to my vlog. Welcome to my live. You're the only one you really know me at all.
So look at, ay, kumakanta, hindi alam ang lyrics. Thank you sa dalawang viewers. Salamat po. Welcome to my live, mga friendo-friendo, mga kababayan, mga viewers, mga subscriber, mga non-subscriber, please subscribe. Advance Merry Christmas! Naisipan ko lang guys mag plancha haba, mag-live habang nagpla-plancha. Tapos, pag matapos ako magplancha, stop mo lang live ko. Thank you! Shout out! Shout out po sa dumaan sa live ko. Plancha-plancha ang nani. Pasok lang mga suki. <laughs> Thank you! Thank you nag-iisang mata. Salamat po sa dumaan sa live ko. Shout out. Hello po. Advance Merry Christmas po. Yung ipin ko talaga nasira, no? Thank you. G M K, new subscriber po, ma'am. Thank you. Salamat, G M. I-subs din kita kung may YouTube ka. G M K. Thank you po, salamat. May ano ka, may may bahay ka din? G M K. Pasyalan kita sa bahay mo. May bahay ka din. <laughs> Pasyalan kita ga. Pag matapos ang gawain ko, guys, iwan lang po kayo ng bakas para mabalikan kayo. Salamat po. Thank you po, G M K, sa pag-likes, sa pag-comment.
Iwan lang po kayo ng bakas para masundan po kayo. Salamat G M sa pagdaan. Salamat sa mga dumaan sa live ko. Thank you po. Plansya-plansya lang po ang lola. Because of you, my life has changed. Thank you for the music. Hindi ko alam, baka bawal yung kanta-kanta. <laughs> Baka bawal dito sa live yung kanta-kanta. Pagalitan tayo ni, ni Whitey. Salamat po sa mga dumadaan. Thank you po. Hello po. Advance Merry Christmas! Iwan po lang kayo guys ng bakas para mapuntahan ko yung mga bahay nyo. Thank you so much. Shout out sa'yo. Shout out sa nag-iisang viewers ko. Thank you po. Merry Christmas from the U M D. Alam ko yung kanta ng U M D. Give love on Christmas Day. People making a list, buying special gift. Do, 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 do. Hello po, hello po. Pasok lang mga suki. Salamat sa mga dumaan. Welcome to my live. Gusto ko, ini-sprayhan ko kahit may tubig na yung plancha, ini-sprayhan ko siya.
Gusto ko talaga gumagamit guys ako ng salamin kasi medyo maarupa na yung pangulaw. <laughs> Pangulaw. Shout out, shout out sa inyo po. Mga friend, friendo. Welcome to my live. Saglit lang ako magplantsa guys kasi bawasan ko lang ang plantsahin ko kasi maya-maya magsundo ako sa alaga ko. Sa isip ko, mag-try nga ako mag-live sa ano, sa YouTube. I wanna try. Itong pang-spray ko guys, lagyan namin ng ano, oh parang ano, parang ano ko ah. Ano yun? Low, uh, ano ko. Mahina ang signal ko oh. What happened? K M Kate. O anong nangyari sa ano ko? Parang mahina ang ano ko. Pero gumagalaw naman siya, oh, fourteen forty-five. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy and abide by our community guidelines. Learn more. Hello, hello, hello po. Tingnan, nakaano ako. Ba't ayaw gumalaw? Nakapost siya.
Ano ba yan? Hindi siya naka-ano. Parang tapusin ko na nga. Uy. Salamat po. Tapusin ko na. I want to I make out guys. Bye-bye. Kasi yung video ko, oh, yan. Pag ganyan-ganyan lang. Anong nangyari? Bye-bye. Thank you. See you next live, guys. Wala na siya, oh. Itong plus. Are you sure you want to stop streaming? Yes po. Kasi ganyan, oh. Ano nangyari? Naka-steady lang siya. Bye-bye. Thank you so much, guys. Thank you sa mga dumaan. Bye-bye. Nakaganyan lang ako.